Mga kahugot, isang napakalaking balita ang dapat abangan ng lahat ng DonBelle fans at solid supporters ni Belle Mariano. Isang bagong yugto sa kanyang karera ang magbubukas ngayong August labing walo, dalawang libo at dalawampu't lima, dahil may contract signing sa Star Magic na siguradong ikakakilig at ikaka-proud nating lahat. Welcome back mga kahugot dito sa Pinoy Hugot T V, ang inyong tambayan ng mga latest updates, kilig moments, at trending ganap ng ating mga iniidolo. Huwag kalimutang i-like, share, at i-subscribe para lagi kayong updated sa bawat eksena ng DonBelle at iba pang bigating artista. Confirmed na nga! Sa darating na zero walo isa walo dalawa lima, si Belle Mariano ay muling pipirma ng kanyang contract under Star Magic, ang pinakamalaking talent agency sa A B S C B N na nagmamaneho ng karera ng mga bigating artista. Marami ang nag-aabang kung ano ang laman ng bagong kontrata. May mga espekulasyon na ito ay hindi lamang tungkol sa kanyang teleserye at pelikula, kundi pati na rin sa kanyang mga upcoming endorsements, music projects, at posibleng international opportunities. Hindi maitatanggi na mula pa noong sumikat ang tambalan nila ni Donny Pangilinan bilang DonBelle, mas lalo pang umangat ang pangalan ni Belle sa industriya. Sa kanyang husay sa pag-arte, talento sa pagkanta, at ang kanyang charming personality, she truly deserves all the blessings na dumarating sa kanyang career. Ngayon, sabay-sabay nating abangan kung ano ang magiging next big step para kay Belle matapos ang kanyang contract signing with Star Magic. Sigurado, mas magiging exciting at makulay pa ang kanyang journey sa showbiz. Mga kahugot, ready na ba kayo sa bagong kabanata ng buhay at career ni Belle? I-comment na ang inyong reaksyon at mga hula sa mga proyekto na kanyang gagawin pagkatapos ng contract signing. At syempre, huwag kalimutang i-like, share, at i-subscribe dito lang sa Pinoy Hugot T V, ang tahanan ng mga kwentong puno ng kilig at inspirasyon. Hanggang sa muli, abangan natin ang zero walo isa walo dalawa lima para sa isang makasaysayang araw para kay Belle Mariano.